Hmm.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Live mo to ha.
Tayo ay nagmula sa Diyos, sa Kanya rin tayo magbabalik.
Doon ka sa labas, paglabas doon.
Lahat tayo ay pagmamayari ng Diyos.
Tapos hanggang hanggang doon.
Anytime na bawiin tayo ng Diyos, kahit yung sarili natin, mga mahal natin sa buhay, anak natin, magulang natin, wala po tayong karapatang magreklamo sapagkat pagmamayari po ito ng Diyos.
Or pwedeng mauna ka rin habang ano. O habang uh, nagabay mauna ka. Oo. Yun. Doon sa labas kayo mag-abang. Mamaya.
Ang sa atin lang ay tanggapin na lamang natin kung ano po ang pagpapasya ng Diyos.
Pag mauna ka doon.
Yan po yung kabilang sa uh, pagiging Muslim ng tao, yung uh, tanggapin niya yung anumang kapasyahan ng Diyos. So lahat tayo dadaan po sa kamatayan. Bawat isa sa atin ay merong kanya-kanyang hangganan dito sa mundong ito. Uh, mapalad po si tatay dahil po ay nakilala po niya ang dakilang tagapaglikha na si Allah. I-try niyo po na pag-aralan po kung ano po ang pananampalataya, relihiyon na pinasok ni tatay. Bilang kayo po ay kanyang mga pamilya, wala pong mawawala sa inyo na i-try niyo lang po na pag-aralan po kung ano ang pananampalataya at relihiyon na pinasok niya. Nang sa ganun ay mas maunawaan niyo po siya kung bakit niya pinasok ang relihiyong Islam. Lahat po tayo nag-aral ng mathematics, lahat po tayo nag-aral ng science, pero hindi naman po tayo naging mathematician, hindi naman po tayo naging scientist. So kung pag-aaralan niyo din po yung uh, Islam ay hindi po uh, nangangahulugan na ifo-force kayo na pasukin ang Islam. So pag inaral niyo po ang Islam, magkakaroon po kayo ng tamang idea, tamang kaalaman hinggil po sa Islam.